Kaugnay po dun sa naging talakayan at naging balitaktakan po kahapon, bungad na bungad pa lamang ng Senate Blue Ribbon Committee hearing. Nagbangayan agad, nagkasakupan agad ang iba't ibang mga pananaw ng mga miyembro po ng komite. Lalo na ho dun sa kung sino ang mga tatanggapin o dapat tanggapin ng mga testigo ng Department of Justice dito sa piniimbestigahan na Flood Control Project Anomaly. Hanggang humantong po doon sa pagtatanong na bakit po ba pinoprotektahan mga Discaya? Wow, <laughs> talaga naman ano. Makakausap po natin, ulitin natin, natalakay na ho namin ito ni Attorney Domingo Cayosa. Magre-review lang ho tayo mga kapuso para na rin po sa kapakanan ng ating mga kababayan. Nakahapon pa ho naguguluhan ano ba ang nakapaloob, lalo na po ang Republic Act 6981 sa pagtanggap po ng state witness o mga testigo ng gobyerno. Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert at past president ng IBP, nasa ating pong linya muli. Attorney Cayosa, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito ulit. Makulit ako. Attorney, pasensya ka na ha.
<clears throat> Good morning, Orly, at magandang umaga po sa nakikinig at nanonood sa inyo.
Pasensya ka na at mangungulit tuloy ako. Natalakay na natin ito eh. Pero ano ba ang dapat na pangunahin nating siguro dapat i-share sa ating mga kababayan?
<clears throat>
Kaugnay nitong pagtanggap ng testigo na ang nangyayari, ang reaksyon kasi natatanggap natin kahapon, attorney, hindi na DOJ ang kinakailangan tumingin ng testigo, mga senador na. Tama ba yung impresyon na nangyari ho kahapon tungkol po dyan, Attorney Cayosa?
<clears throat> Pagdating ho sa Witness Protection Program, ang may otoridad at responsibilidad para mag-assess dun sa testigo ay yung Department of Justice, hindi ho yung senador.
DOJ Secretary.
Oo. At magandang makulit kayo kasi nga makulit yung iba eh. Pinagpipilitan nila yung gusto nila. Tuloy may nagtatanong bakit nila pinoprotektahan, may nagtatanong kung sino daw yung na humihingi ng pera kapalit ng protection. But importante yan, Orly, kasi nga ho, pinapaulit-ulit nila wala sa batas. Wala sa batas. Pero dapat ho, magandang basahin nila yung batas kasi malinaw ho yung Witness Protection Law eh, yung RA 6981.
An act providing for a witness protection, security and benefit program and for other purposes, Attorney Cayosa.
Oho. So, malinaw na malinaw yun. Ang isang matinding pinag-aawayan ho nila eh, pwede bang ipabalik yung pera muna bago siya kukunin?
Yan, restitution.
Oo. Eh, yung isa sinasabi niya, opinion mo lang yan. Yung sabi naman niya, wala sa batas yan. Pero nasa batas ho yun. Sa Section 5 ho ng batas na yan, nakalagay doon na yung nag-a-apply ng witness protection must comply with all legal obligations and civil judgments against him. So malinaw ho naman sa batas, kahit sa civil man o kaya sa criminal, na pag ikaw inaamin mo na nagnakaw ka ng pera, eh legal na obligasyon mo, ibalik yan.
Section 5 paragraph D, to comply with legal obligations and civil judgments against him.
O paragraph D, to comply with legal obligation, civil judgments against him. Oh, so dalawa ho yan, ha.
So walang nilalabag yung kalihim ng DOJ na parang pinaparatang sa kanya sa paninig kahapon kung kanyang igigiit na soli mo muna yung perang nakulimbat mo bago ka gawin testigo. Wala hong lalabaging batas po yon. Kasi parang ididisbar pa raw siya, Attorney Cayosa.
Yun nga ho, eh, tinatakot mo rin siya, pareho naman silang abogado. Hindi ka naman madidisbar kung ginagawa mo yung trabaho mo ayon sa batas. So, malinaw ho yung Section 5, paragraph D, na dalawa yan eh. Civil judgment, yan ho yung sinasabi ng Section Donor, kailangan makasuhan mo na yan. Yan yung civil judgment. Iba ho yung legal obligations. Ito pa, or di importante rin, Section 5, letter E, nakalagay, to cooperate with respect to all reasonable requests of officers and employees of the government who are providing protection under this act.
To cooperate.
Sino ho ba nagpo-provide ng protection?
DOJ.
Department of Justice. Eh, ito ho, reasonable request. Kung isang magnanakaw, sasabihin, gagawin niyo akong witness protection, magsasalita ako. Di ho ba reasonable? O sige, protektahan ka namin, gagamitin natin ang resources ng gobyerno para protektahan ka. Pero ibalik mo muna yung ninakaw mo. Hindi ho ba reasonable yan? Hindi ho ba dapat?
Parang ang dating lang eh, hindi mo tuloy mabubura sa isip kung nasa tamang paninindigan pa kung tatanggapin ng isang testigo o talaga merong kasunduan na pwede naman nilang i-deny na walang nangyari. Bilang abogado, yung bang inyo nakikita rito, Attorney Cayosa? Kasi yun ang naririnig ko na sa ilang mga abogado eh, na nagre-react kahapon eh.
Well, hindi lang ho natin tingin. Dapat masagot yung tanong nung yung pinuno ng committee ni Senator Lacson, bakit mo kasi pinoprotektahan mga yan? Yung isa ho, yung si Senator Tulfo, sabi niya, sino ba itong mambabatas na ito? So, tanong ho nila yan. Sila ang makapangyarihan, sila yung nandyan. Dapat ho masagot yan. But sa atin lang ho, ito, no, kasi kapwa abogado mga yan. Ito ho yung talagang burden at kuminsan pagkukulang o kaya kasalanan naming abogado. Imbes ho na yung buhayin yung spirit of the law, di ho ba? Pag may magnakaw, ibalik mo yan.
Tama po.
Ang ginagawa ko kuminsan, nakakalungkot lang mga abogado, eh, gagamitin yung batas para hadlangan yung katarungan. Yung bang
Maisulong yung kanyang interes, gano'n.
Oo, yung para bang Para bang ginagamit na mga technicalities at sinasabi natin sa harap ng sambayanang Pilipino para lang makalusot yung gustong palusutin. So sana ho naman hindi ganon. The spirit of the law is very clear. I-recover yan, panagutin sila. Yun ang kinakailangan. Hindi na ho yung mga technicality para i-delay ng i-delay. Di ba? Obvious na gustong hindi pagsalitahin. Eh, wala pa ho namang desisyon kung sino sa kanila ang mabibigyan ng Witness Protection Program. Eh di pagsalitahin natin sila. Bakit natin binabara? You know, it's pretty obvious at nakakalungkot.
So, ang inyong parang ang impression para sa inyo, Attorney Cayosa, kung merong lumalabag sa batas at maaring maharap sa disbarment, hindi si Secretary Remulla.
Malabo na sa inyo, ano.
Malabo yon.
<laughs> So, you know, yung even that yung disbarment, wala ako namang kinalaman dyan dito sa pinag-uusapan nila. Yung basic lang ang tanong sana eh, ano ba ang nararapat? At yung sinasabi na wala sa batas, basahin ho uli nila yung batas.
Niyan.
Ang linaw-linaw, parang forthwith uli yan eh. Na ang linaw, hindi na kailangan i-memorize, ispedingin, pero
Tama po. Tama po.
they grandstand before the Filipino people. At unfortunately, minsan, merong kumakagat dun sa ano. But maganda na kayo hong mga mamamahayag media, tinatalakay nito kasi kayo mababasa niyo. You don't need to be a lawyer.
Tama po. Parang may mga bagay na pwede nating respeto opinion ng isa't isa, pero may mga bagay na alam natin kung ano dapat natin tayuan dahil malinaw pa ito sa sikat ng araw. <laughs> Attorney Cayosa, maraming salamat po rin sa pagbibigay ng kasagutan at para maging malinaw po sa atin.
<laughs>
Mas maganda kasi kayo ho ang nag-explain kesa po ako, Attorney Cayosa, kasi baka matawa lang <laughs> sa ating mga kababayan. Attorney Cayosa, thank you. Sa ulitin po. Salamat po sa inyo.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Ayan, constitutional law expert at past president ng Integrated Bar of the Philippines, Attorney Domingo Cayosa, ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.